So, yun. Sinasabi ko nga sa kanina pa na gusto ng Diyos siguro na makapahinga ako sa sakit kasi spiritual eh, wala kang paramdam ng sakit. O, yung physical ko, nandun yung kirot, pero hindi mo ako karamdam kasi wala naman yung espiritu ko. Uh, sabi nga ng Diyos, lumabas ka nga dyan para <laughs> mamasyal na lang tayo. Uh, wala ka nang maramdamang sakit. Ito yung sinabi ko na alam ng Diyos kung anong kailangan natin. Kaya ayun, uh, kung saan saan ako nakarating, na, na yung sa mensahe na yun na kung gustuhin ng Diyos talaga, eh wala man tayong magawa. Na maraming nakakilala sa akin na uh, nagbasa o nanood sa mga video, uh, iniisip nila na dapat sa ginagawa ko eh meron akong bodyguard kasi hindi ito biro. Pero sabi nga naman ng Diyos na yun nga, na hindi kailangan ng bodyguard uh, sa sarili ko. Dahil nandyan siya, uh, yung sabi nga niya, huwag kang matakot nagparating sa mensahe ko. Dahil kasama mo ako sa lahat ng panahon. So hindi natin kailangan ng bodyguard. Hindi, <laughs> hindi ako tulad ng mga pare at pastor ninyo na may mga bodyguard sila, may mga barel sila. Ako wala. Kasi alam ko naman talaga na wala akong ginawang masama sa tao kung hindi nagsiwalat ako sa buong katotohanan laban sa kasinungalingan. Ngayon, kung gustuhin ng Diyos talaga na hanggang doon lang buhay ko, eh, nasa Kanya yun kung ipagkaloob niya. Kasi alam ko talaga na maraming tao ang nakangad sa buhay ko dahil pag nagpatuloy ako talaga na magugutom sila, mawala sila ng pera. Kasi tunay silang hindi naniwala ng Diyos. Ang Diyos sa kanila, yung pera talaga. Kapangyarihan o pera. Kaya maraming naghangad sa buhay ko, nagtangka sa buhay ko. Kaya kahit naman may bodyguard ako, pag gusto talaga ng Diyos mapatay ka, mapatay ka talaga. Pero ako, ayun nga sabi ko, ano man ang meron, sige nang sige. Uh, kung ano man yung plano ng Diyos, kasi yung sabi niya, sa buhay mo ngayon, ako ang nagpaplano. Wala akong pwedeng gawin para protektahan ang katawan ko o sarili ko. Dahil nasa sinabi ng Diyos na kasama mo ako sa lahat ng panahon. So nagtiwala ako at naniwala ako na totoong kasama natin ang Diyos, hindi lang sa akin, sa lahat ng panahon. Di, noong pa naman, di niya ako ginamit. Iyon ang paniniwala ko na sa lahat ng panahon, kasama natin ang Diyos kung tunay tayong naniwala na may Diyos na buhay.
Kaya naikwento ko na sa inyo, na-share ko na sa inyo na kung ano ako noon, uh, kung ano ang paniwala ko at anong gawain ko noon pa. Na-share ko na yan sa inyo lahat. So makikita niyo nga na wala akong dapat ipag-alala at katakutan dahil alam ko talaga na may Diyos na buhay na nakasubaybay sa atin. Na sabi nga niya, walang lumalabas sa bibig mo, walang lumalabas kahit sa wala kang sinasabi, pero nababasa ko ang puso mo. So yun nga, powerful ng Diyos. Alam talaga niya lahat kung anong meron sa isang tao. May, may nagtanong, may nagtanong sa akin na Muslim yan. Sabi niya, Nurse, naniwala ka ba na alam ng Diyos ang uh, meron sa isang tao? Ko, oo naman. Nasa sinabi ng Diyos yan eh. Walang lumalabas sa bibig mo, wala kang binibigkas, pero nababasa ko ang puso mo. Ang sabi ko pa sa kanya, kunin mo ng base, yung taong buhay, na masasabi ko na ang tao na yun mamatay. Hindi lang naman isa yan, hindi dalawa, tatlo, marami. O di ba? Bakit ko nalaman yun? Bakit mo nasabi yun? Na mamatay yung tao na yun. Wala namang kahit sino na makaalam kung mamatay yung tao. Yung pinsan ko mismo, wala sakit yun eh. Sinabi ko na pinakita ng Diyos na mamatay, wala sakit yun. Si Natrudes, pinsan buo ko yun, nasa Bogo. Yung teacher. Wala sakit talaga yun. Sinabi ko kay Loloy, yung kapatid, sabi Loloy, si Natrudes may mensahe nga mamatay na, pero wag mong ikwento sa pamilya kasi magagalit sa akin. Ipasimplihan mo na lang na pagkwento sa mga kapatid mo. At yun ang ginawa. Na three months, biglang nagkaroon ng bukol sa leeg. Yun, pinapirahan sa C E O, sa C C C. Ngayon, mismong gabi na yun, nakumatos. O, kinabukasan, pinuntahan nila ako kasi nandun ako sa Makabala noong time na yun kasi paalis ako puntang Bohol kasi may krusada. So, pumunta ako doon sa hospital. Pagdating sa hospital, na-prevail. Na sinabi ko, three months bago, bago pa nangyari dito sa mga kapatid. Iyak nang iyak sila. Wala na. Sinabi ko. O di ngayon, nagulat sila. Kasi nagkatotoo yung sinabi ng Diyos na mamatay na nga yan yung pinsan ko. O isa sa ba, isa yan sa ano, sa sinabi ko sa inyo, na makakita ako ng taong buhay na walang sakit na mamatay. Si asawa ni ng Libet, o, yung taga-Taguluan, o, buhay na buhay pa, nagbibiro pa. Nandiyan sa harapan niyo, nandiyan siya ng Libet, o. Sinabi ko na mamatay na si Yoyong. O, siniplihan ko pa yon. Sinabi ko pa na lumayo ka. Kunwari, wala signal. Pero ayaw ko na marinig ni Yoyong na sasabihin ko na mamatay. O malakas pa, niwala pa siya ng Libet na mamatay yon. O, sinabi ko alas, maaga pa, alas kwatro yata yon. Pagka alas otso, namatay si Yoyong. O, hindi lang yon. Meron dyan sa inyo, pa rin sa Tagoloan. Isang kapitan. O, Pinakita din. Lakas pa. Buhay na buhay. Pinakita ng Diyos na mamatay. So, inimplihan ko yung asawa. Na yung asawa mo, mamatay talaga. Yun ang pinakita. O, hindi ko na pabahin yung kwento. Alam ko, masakit sa kanila. Pero nangyari din talaga, namatay. O. Yung kapitbahay namin, no, dalawa. Buhay na buhay. Sabi pa ng pamangkin ko, eh, namatay ang call, eh, nagtinda pa nga ng mais. O. Three months. Sa dalawang pinakitang mamatay, dalawa, three months. Halos magkasunod na matay. O, isipin niyo yan. Buhay na buhay yung tao, ah. Yun ang pinakita ng Diyos na mamatay. Namatay talaga. Hindi lang yun, marami pa. Yung sa tatay ni Susan, oh, isipin mo yun, tatay ng asawa ko, pinakita, oh, kung ano ikamatay, kung ano talaga ang ikamatay, kung pinakita, na matumba doon sa labas ng bahay. Five years, nangyari. At yun din ang accurate na accurate. At yun din ang kinamatay. Oh, sa mama ni Miss K, oh, yan, nandiyan si Miss K sa harap ninyo. Yung kapatid niya, ganun din, buhay na buhay yun. Na sinabi ko na, Miss K, habang may panahon pa, umuwi ka at magamo si nanay, kasi nanay mawala na. Tsaka yun yung ginawa ni Miss K, nakauwi siya ng sagsagan ng COVID. At tsaka yung kapatid niya na, ano, mamatay din. Niwala ba si Miss K mamatay yun na ubo lang yun? Di pa nga alam ng ano na COVID. Sabi ko COVID. Oh, sandali lang. Oh, namatay. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, sino ang nakakaalam niya na ang tao buhay pa na walang sakit na mamatay? Tiyak sasabihin ninyo, Diyos lang. O, di ba Diyos kung kausap? Sa tao pa lang yun na buhay. E, paano na may makasalanan ng tao na nakikita ko? O, di ba? Di, sino makita ng kasalanan ng tao? Hindi ko naman kikilala. Marami sa inyo dyan, nakitaan ko mga gawain nyo at mga kasalanan niyo. Sinasabi ninyo, Diyos lang nakaalam. O bakit nalaman ko? Kasi may Diyos nagsasabi. Ay, yung mga trahedya, oh. Kung ano may trahedya sinulat ko, yung mga gira, sinulat ko bago pa nangyari. Tulad ng Ukraine, seven years bago pa nangyari. Sinulat ko. O, seven years. Nagkagira ba sa Ukraine mula? No, hindi ah. Ay, yung pagkatunaw ng yelo sa Alaska, naisulat ko. Two years before nangyari. O, ang sabi nga ng mga eksperto, first time. O, bakit naisulat ko yon? Kasi may Diyos nagsasabi. Kaya hindi niyo pwede sabihin, ah, demonyo ang gumamit niyan. O, demonyo. Di naman sinabi ng turo simbahan nga demonyo lang nakaalam. Di ba? At walang demonyong espiritu.
So, suma total, pagtibang-tibangin natin, tama ang sinabi ng Diyos. At totoong kausap ko ang Diyos. Dahil nandoon ang sinabi ng Diyos, bibigyan kita ng power of mind. Ang power of mind mo niyan is powerful. Na makita ka ng kasalanan ng tao, makita ka kung anong meron sa, sa tao. At higit sa lahat, mas lalo powerful niya parang espiritu ka na makita ka ng parating. O, napakalinaw yan. O di may Diyos ako kausap. Kaya hindi niyo pwede sabihin na ako ay false prophet. Hindi rin niya ako pwede sabihin na Antichrist. Dahil ipinaglaban ko dito at pinagtanggol ko dito si Jesus Christ. At si Jesus Christ ang kausap ko sa mensahe. Sinabi ni Jesus Christ, sinabi ni Jesus Christ. Bukang bibig ko, Jesus Christ. Hindi ko niyo pwede sabihin na Antichrist. Dahil pinagtanggol ko ang Diyos na pinagkakita ng mga pare at pastor ninyo at kayo mga katikista mismo. Pinagkakitaan ninyo ang Diyos mismo. Kaya ko ipinaglaban ito at ipinagtanggol ko ang Diyos na hindi dapat gawin ng tao. Kasi Diyos siya. Hindi siya dapat pagkakitaan. Mahalin ang Diyos na walang kapalit. Tapos sasabihin niyo, Antichrist ako. Kung may anti dito, kayo mismo, mga katikista, mga pare ninyo, mga pastor ninyo, kayo ang mga Antichrist. Dahil pinagkakitaan ninyo sa salita at pangalan ng Diyos para kumita kayo ng pera at mabuhay sa mundong ito. Malinaw yan. Kayo ang Antichrist at hindi ako. At hindi ako impostor. Kasi ang impostor, nagkunwari. Ako hindi ako nagkunwari. Lahat ng sinabi ko ay totoo at puro katotohanan. Kaya ako ang nagsiwalat ng buong katotohanan laban sa kasinungalingan. Ngayon, asaan kayo lalagay? Kaya nanahimik kayo, mga pare at pastor, nanahimik kayo. Naghintay na lang kayo ng buwang na matumba, ipatumba ninyo ako. Pero hindi ko alam kung ipagkaloob ng Diyos sa inyo ng maaga. Kaya alam ng Diyos. Alam ng Diyos na ipatuloy ko ito hanggang may kaya akong ipagtuloy. Ito nga na may naramdaman ako, ginawa ko. Oh, hindi na ginhawa yung kamay ko. Wala nang kirot. O, yun na pala gagawin eh. O, di ba? Kanina, hirap na hirap ang kumilos ang kamay ko. Hindi ko nga maikot. Pero ngayon, napunta sa inyo ang sakit. Saan napunta? Sa puso at isip ninyo. Dahil sa sakit ng mga salitang binibitawan ko. Kaya hiya. Kaya ito. Ito ako ngayon. Nanggamot at nangaral. Physically, mentally, and spiritually. So magandang umaga sa inyo lahat. Salamat sa pakikinig.